Yun mga kabelo, ayan, mga naka-display yung mga pang-summer natin. Kaso hindi ko pa sila pinakakawalan dahil yung ibon natin na si Itim, ayan, tingnan nalabo. Ayan, si Itim, at saka yun yung, ano ba yun? Ayun, ito pala, ito pala, ito pala, ito pala. Ayan, si BL, yan, si BL, yan. Ito si BL is kukuhanin yan this Friday o Saturday. Yan. So yun, no? Kukuhanin sa atin yun. Kaya hindi ako makapagpakawala dito dahil yung mga ibon natin, pag pinakawalan natin dito, lalagyan natin ng tape, ang mangyayari mga ka-BL, i-open natin to. Yan, i-open natin tong trapdoor natin. So kung hindi natin papakawalan yung dalawa, magwawala yan dyan sa loob. So possible makalusot sila dito kasi maliliit pa yung katawan. Kaya ayoko muna silang i-viewing o lagyan ng tape sa labas. So ngayon, naka-display lang sila dyan kasi meron nga tayong rumorondang mga ibon. Nasaan na yun? Nasaan na yun? Nasaan na yun? Nasaan na yun? Bali, ang nalipad natin is 14. Kasi yung isa hindi natin pinaronda kasi stress to. Kasi hapon to dumating kahapon. Nung unang toss ng Concepcion Tarlac, kaya ayaw kong paliparin. Kasi kanina, napansin ko siya, medyo stress pa siya. So ito, ayan o, hupyak pa yung katawan. Yan yung kasi yung pinakabata na sinakay ko doon sa Concepcion Tarlac. Yan yung Jansen natin. So, papahingayin ko lang siya si Santos. Sa Sabado, isasakay ko uli yan mga ka-BL. So, yung mga kasama niya, ayan, rumoronda oh. Oh, dami. Dami, dami sa'yos. Dami lumilipad. Yay! Then, yun nga, pinakawalan ko rin si Miss DQ kasi kailangan natin i-prepare yon kasi nalalapit na. Alam ko, mga 5 days na lang ata o 6 days na lang. Meron na tayong training ng South. Kaya, i-ready na natin si Miss DQ para preparation sa KFC South. So yun, ang gagawin lang naman natin kay Dugyot is hindi natin i-derby. Bale, hinahanda lang natin siya sa pooling fundraise. Yun lang. Sapat na sa akin kasi meron nang napatunayan sa akin si Miss DQ. Tsaka gusto ko yung lahi niya. Lalo na to, si Peter B. Yan si Peter B mga kabela. Yan yung tinatawag natin Peter B. Ayan o, ayan na yung pinares natin dalawa. Ang ganda. Ayan o. Yan yung banlon natin at saka si Dugyot. Saka na lang natin bablog yan. So for the meantime, ayan. Nalipad pa yung mga ibon natin kasi sinundo ko yung anak ko ng alas 4. Ayan. Anong oras na ba?
4:50 na. So yun, ang labas ng anak ko is 3:45. So yun, pumunta ako kanina mga alas 4, 4:05. So yun, 4:05 ko sila pinakawalan kanina dahil nga nagpapalipas ako na ilang minuto bago ako punta sa anak ko kasi minsan late yung palabas sa kanila. Minsan saktong alas 4 na, kaya pumunta ako doon mga 4:05 yan, no? Yan, mamaya magpupuling tayo sa MPFL o yung PUF na tinatawag kasi ang gamit nila ngayon is PUF, mga ABL. So, no, gagalingan natin, titingnan natin kung mananalo tayo ngayon sa club na lalaroan natin. So, possible nga ang ilalaban natin is si Peter B. Yun, mga Abel. Isa lang muna ilalaban natin kasi yun lang yung nakikita kong consistent na umuwi sa akin, na mabilis. So yun, asahan nyo mga Abel, ha? <laughs> Tatambay yung ibon natin dito. Papakita ko sa inyo kung kaya ko lang mag-live bukas eh. Kaso nga lang, ang problema, pag nag-live ako ng pauwian, mamamatay yung cellphone kasi itong ginagamit kong tawag dito, ginagamit kong camera, ito yung pangklain ko. Kaya ang nangyayari, hindi ko siya ma-video ng on my live dahil ito nga ang ginagamit ko. So yun. Pero ano, abangan ninyo bukas pag in-upload natin ng bandang gabi, yun, tingnan natin kung ano mangyayari sa atin. Pero for the meantime, ayaw pang bumaba ibon natin kasi <laughs> malalakas talaga sila. Ayan. Ayan, baba na kayo! Oh, pwede naman yung cellphone mo. Ang gawin natin, i-open ko sa cellphone ko. Ang cellphone mo yung ano ko, yung page ko para makapag-live ako. Oh, ikaw, magbabay ka. Ha? Hi! Hello! Hi! Gutom na daw ang baby ko. Ah! <laughs> Tagapagbantay ng ibon ko yan eh. Yan, oh. So, ito nga mga Abel, ang ating mahiwagang kalamansi. Ayan, oh. Ang liit pa pero may bunga na. <laughs> Kita nyo, may kalamansi yung ating ano. Ililipat ko pa yun sa mas malaki. Kasi halos nasa isang buwan na sa atin to, no? Halos isang buwan na. Pampaswerte. Pampaswerte sa mga ibon natin. Kaya may kalamansi tayo. Para swertehin tayo sa karera mga ABL. Para mapatunayan natin na kaya nating manalo kahit hindi tayo coordinator. Ayan, mga ABL, ha. Yun lang. Sapat na sa akin. Mapatunayan ko lang sa inyo kasi ayoko na may issue talaga. <laughs> Nanalo naman tayo kahit ano eh. So yun nga mga ABL, sana bukas maging maganda yung pauwian natin sa mga ibon natin. Ang gaganda talaga ng mga to. Ito, itong isang to, dugyot yan. Ito, Kapatid to sa nanay ni Miss DQ. Etong checkered na to is kapatid yung, asan na yun? Yun yung itim na yun, yun yung itim na yun. Yan. Then, eto, ayan. Yan yung kapatid ni Peter B. Bale, ito, alam ko, pang last clutch ko to, itong blue bar na to, last clutch ko ng Peter B. Oh. Then, eto naman, lahi ni Arden yan. Yan. Pero may pasok pa rin dugyot. Then, eto, sino ka? Hoy, tingin, tingin. Psst. Eto naman, si, ano, Miss DQ ka ba? Ay, hindi pala. Oh, eto. Eto naman is si, ano, si kapatid niya, ito si Blue Bar, yan. Si Peter B. Yan, si Peter B yan. Then, ito naman, yan yung line natin ng Peter C na nag-overall natin sa PUF na 8 overall champion ng fundraise na bubulbul pa. Kabisado natin. Ayun, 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 ayun. Nakikita nyo, nakikita ko. Ito, to, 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 to. Eh, nakikita nyo yan, mga abel. Yan naman is si kapatid mismo. Hap, hap, hap. Bale, ang nanay nito, tsaka nanay ni Miss DQ, yung isa. Yan. Ang kapatid niyan is ito. To, black check na to. Ito, dark check. Yan, yan. Yan, yung dark check niya yan. Ayun na, ayan yung kapatid niya. Puro, yan. Ito yung first clutch. Ito yung second clutch. Ayun. Panay isa lang yung inilalabas nung ano eh. May, asan na yun? Asan na yun? Ito, to, to, to. Yan, yung Vandenbroek natin na yan. Yung inbreed na yan. Iisa lang lagi nilalabas niyang egg eh. Kaya sabi ko, pagpahingahin ko muna. Medyo may edad na kasi yan, 2016 by, kinuha natin yan kay Sir David Lim. Yan, direct po natin yung kinuha kay David Lim. Sir David Lim, ang gandang ibon, no? Gumaganda na siya kasi ano yan eh, naglulugon eh. Patapos na yung lugon niya. Then dito mga abel, yung ibon natin na yon na si, lumapit sa atin. Itong si Verbruggen. Ay, Verbruggen ba to? Ay, hindi. Si Klein Didi pala to. Nalilito na. Yan, si Klein Didi, Vandenbroek. Yan, kukunin din yan. Pati to. And si Jose Torres, kukunin din sa atin yan. Then, kasabay niyan is itong dalawa. Ayan. Itong Wegen natin at saka si Vandenbroek, kukunin din sa atin yan ng kabayan natin ng taga Cavite. Ayan. Ayaw lang magpakilala eh. Siyempre. For ano lang. <laughs> Ayaw niyang ano, hindi siya mahilig sa ano, hindi siya mahilig sa social media. Ayaw niya daw. Ayan, kukunin niya na yan. Kaso may egg siya.
Ano yan, mga Abel, unang egg yan eh. Kaya sabi ko doon sa kukuha, pantapon lang yan. Yung second clutch, okay na okay na yan. Ang gandang ibon pa naman mga Abel. Kita nyo, itsura pa lang. Yan. Kalapati na. <laughs> Yan, oh. Ito naman, may paningit na white light. Solid. So, yan. So, matitira na nga lang sa mga ibon natin is ito, ilang pairing? Isa, dalawa, tatlo. Ito kasama. Kasama ni Dugyo to eh. Apat, lima, lima. Tapos itong dalawang to. Anim, pito, pito, pitong lalaki na lang yung matitira sa atin. So, sa mga babae, medyo madami-dami pa tayo. Ayan. Bali ang matitira isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima pa yung matitira sa atin dito na babae. Sobra nga tayo ng hen sa mga ibon natin. Ayan. Ang tagal niyong bumaba. Anong oras na? Ikakarga ko yung mamaya eh. Tagal nila. Sa bagay, malapit lang naman La Paz Tarlac. Yan. Tagal ninyo. Ang tagal-tagal nila mga Abel. So ayan mga Abel. Update na lang ako sa inyo mamaya or tomorrow sa ating, ayun o, lumonda. Yun na. <laughs> Umikot na. Yan, update ko na lang kayo bukas sa ating pooling kung ano mangyayari mga Abel.